Masamang tinitigan ng asawa ang kanyang kabit, at sinimulan ang pinakamasamang paghihiganti. Sinadya niyang tumalon sa riles ng tren. Sa harapan mismo ng babae. Nagulat na nagulat ang babae. Sinubukan niya itong sagipin. Pero pinigilan siya ng mga tao sa paligid. Sinabi ko naman sa'yo na hindi ako ang tumalon. Nakita ko talaga siyang tumalon. Binagtas ko na ang buong daan, madam. Wala akong nakitang sapatos. Wala nang tao rito sa istasyon ngayon. Pati bangkay, wala. Hindi naniniwala ang pulisya sa sinasabi ng babae. Sinasabi nilang siya mismo ang gustong magpakamatay. Sabi ng mga pasahero, nakita ka raw nilang tumalon sa riles. Kaya kita nahuli. Ganyan din ang ugali ng hipag ko noong buntis siya. Parang baliw na baliw. Hindi alam ni Xiaoqi kung sino ang babaeng tumalon sa riles. At lalo niyang hindi maintindihan kung bakit bigla na lang itong nawala. Nakita ng pulis na buntis siya, kaya hindi na siya pinaghirapan. Pero hindi naman naisip ng babaeng nakawala, may mas kakaibang mga bagay pang naghihintay sa kanya. At ang pinagmulan ng lahat ng kakaibang pangyayaring ito ay nagmula sa karanasan niya noong 3 buwan na ang nakakaraan. Ang kasintahan ni Xiaoqi na isang taon na nilang magkasama, ay biglang nagpaalam sa telepono, at determinado siya sa kanyang desisyon. Ayaw na niyang magkita pa. Ang babaeng ayaw paawat sa hiwalayan ay nag-check-in sa isang hotel, at talagang pinagbilinan pa niya ang receptionist, na siguraduhin gisingin siya sa kwarto alas 8 ng gabi. Pagkatapos, tinakda niya ang oras, at ininom ang isang malaking bote ng gamot. Pagkatapos ay tinawagan niya ang lalaking walang puso. "Oy, sinabi ko bang tawagan kita mamaya? Anong nangyari sa boses mo? Sobrang sakit na. Hindi na ito sasakit." Nakita niyang walang awang pinatay ng lalaki ang telepono. Sa matinding galit, nagkunwari na lamang si Kiki. Ininom niya ng buo ang natitirang gamot. Dahil sa malakas na epekto ng gamot, unti-unting nanlalabo ang paningin ng babae. Ngunit sa pagkahilo niya, nakita niyang biglang napuno ng tao ang silid. Mukhang nakapila ang mga ito. Hinintay nilang mamatay siya roon mismo. Pagkatapos, unti-unting nanlalabo ang diwa ni Xiaoqi. At habang naghihingalo na siya, narinig niya ang mga tauhan ng front desk ng hotel na pinagbubukas ang pinto. Nalaman ng babae na 3 araw at 3 gabi siyang walang malay. Buti na lang at nailigtas siya mula sa bingit ng kamatayan. Pagkalabas niya ng ospital, tinawagan niya ulit ang lalaking iyon. Pero ayaw pa rin sagutin ng lalaki ang tawag niya. Tumakbo siya papunta sa kumpanya ng lalaki para magbantay. Ngunit nakita niya mismo si Age na tumingin sa kanyang telepono. Pagkatapos ng ilang segundong pag-aalangan ay binaba niya ito. Hindi maintindihan ng babae. Maganda naman ang takbo ng kanilang relasyon noon. Pero bigla na lang siyang tiningnan ng lalaki na parang nakakita ng multo. Ngayon, hindi na nga niya sinasagot ang telepono. Umuwi ang babaeng tulala. Pero nadulas dahil sa pag-iisip habang naliligo.
Tapos may nakita siyang nakakatakot na mukha sa tubig. AAAAAAH. Nataranta ang babae at dali-daling tumayo, at ang mukha ay naisapuso na niya. Akala niya may problema sa kanyang katawan, kaya pumunta siya sa ospital para magpa-check up, pero sinabi ng doktor na buntis siya. Sa pag-uwi, si Xiaoqi ay patuloy na nag-aalangan kung itutuloy niya ang pagbubuntis. Kasunod nito ang mga pangyayari sa simula ng video, at ang babaeng tumalon sa plataporma ay ang refleksyon sa tubig habang naliligo siya. Dahil buntis si Xiaoqi, pinalaya rin siya ng mga pulis. Pag-uwi niya, tumawag ulit siya sa walang hiyang si Age, pero hindi pa rin sinasagot. Pawang pagkadismaya ang naramdaman ng babae kaya tumawag siya ng kumpanya ng pag-aalis. Inihanda na niyang itapon ang lahat ng gamit nila noong magkasama pa sila, ngunit may hindi inaasahang natuklasan ang babae. Si Age, na kanina pa niya hinahanap, ay palihim na nagtatago sa aparador. Pero kahit narinig na ng lalaki ang balita ng pagbubuntis, pero ang lamig pa rin ng pakikitungo niya sa akin. Bakit mo ako iniiwasan? Bigyan mo pa ako ng kaunting panahon. Ano bang masamang nagawa ko sa iyo? Bakit mo ako gina ganito? Huwag ka nang magtanong. Pwede kitang hanapin. Darating din ang panahon na hahanapin kita. Sa wakas, nakita ko kung gaano kawalang puso ang taong mahal ko. Nalulungkot at nasisiraan ng loob si Xiaoqi, nag-iisa siyang naglalakad sa kalye. Bumili siya ng isang supot na puno ng alak. Gusto niyang malasing ng husto. Pero habang dumadaan siya sa kanto, nakasalubong niya ang isang kakaibang lalaki. Miss, pwede po bang magtanong kung saan ang istasyon ng tren? Tatawag lang po ako. Hinayla ng Maniaki si Xiaoqi papunta sa liblib na bahagi ng bundok, ngunit habang handa na siyang saktan ang babae, bigla siyang nataranta at napanganga. Para bang may nakita siyang napakasindak, at di nagtagal, nagising si Xiaoqi mula sa pagkawala ng malay, ngunit mula sa mga pulis, narinig niya ang isang balitang hindi niya mapaniwalaan. Dapat lang siyang mamatay. Hindi mo siya kinagat. Pagdating sa kulungan, mapapabugbog pa rin siya. May 12 o higit pang biktima ang naghihintay na makilala ang mukha niya. Kinagat mo ang mukha niya hanggang sa masira ito. Natatakot ako na hindi na siya makikilala ng mga saksi. Sinira ko ang mukha niya sa kagat. Habang naguguluhan ang babae, lumabas ang baliw na may benda kanina. At nang makita niya ulit si Xiaoqi, para siyang nakakita ng multo sa katanghaliang tapat dahil sa takot. Si Xiaoqi, na nakaranas na ng maraming pagsubok, ay nagpasyang kalimutan na ang lahat ng hindi magagandang nangyari, at isisilang niya ng maayos ang kanyang anak. Para dito, nag-enroll pa siya sa isang klase para sa paghahanda sa panganganak, at pagkatapos ng isang araw na klase, nakarinig si Xiaoqi ng iyakan ng isang babae sa loob ng palikuran. Sinundan niya ang pinanggagalingan ng tunog, at natuklasan ni Xiaoqi na si Ginang Joe pala, ang kaklase niyang kasama sa pag-aaral, at ang kanyang asawa. Sabi ng mister ko, hindi na raw siya uuwi pa.
Tinatanong ko kung bakit. Ang sabi niya, basta hindi na raw siya uuwi. Akala pa ni Xiaoqi ay nag-aaway lang ang mag-asawa. Kaya naman sinikap pa niyang payuhan ng asawa. Dalhin mo na lang muna sa bahay ang asawa mo. Hindi pa kasi kayo kalmado ngayon. Kanino ka ba nakikipag-usap? Siya. Hindi ba siya ang mister mo? Huwag mo akong takutin. Wala naman akong nakikitang tao. Ang asawa ko, nasa mainland siya. Tinawagan lang ako kanina. Sino ka ba? Duguan ka. Doon lang napagtanto ni Xiaoqi na may nangyari sa kanya. Agad siyang pumunta sa ospital para magpatingin. Pero habang inaakyat siya ng nurse sa emergency room sa elevator, nakasalubong niya ang isang buntis na malapit ng manganak. Ngunit ilang tao pa lang ang nakasakay sa elevator, ay nasiraan na ito. Biglang nawalan ng kuryente, at nakikita nilang malapit ng manganak ang buntis. Kaya naman nagdesisyon ang mga nurse na doon na mismo sa elevator manganganak. Ngunit ng mga sandaling iyon, isang napakakakaibang pangyayari ang naganap. Maganda ang ginawa. Maganda ba? Nakikita mo ba? Nakita mo ba? Huwag niyong istorbohin ng pasyente, pwede ba? Malinaw na gusto ng multo na pumasok sa tiyan ng buntis. Ngunit nakakalungkot naman. Ang buntis ay namatay dahil sa mahirap na panganganak. Pagkatapos ay tumigil ang multo. Ngunit lumingon ito sa tiyan ni Xiaoqi. Ang totoo pala, hinahanap niya ang kanyang pagsasapanganakan. At si Xiaoqi naman ay natakot at humingi ng tulong. Buti na lang at biglang bumalik ang kuryente sa elevator. Nakaligtas ang babae sa kapahamakan. Malinaw na, hindi na maipaliwanag ng agham ang mga pangyayaring ito. Kaya naman agad na hinanap ni Xiaoqi ang pinakakilalang manggagamot sa lugar na iyon para humingi ng tulong. At sinabi sa kanya ng master na nakakuha siya ng isang superpower, kaya nakakakita siya ng mga bagay na hindi nakikita ng iba. Sa madaling salita, ang tawag dito ay psychic o may kakaibang kakayahan. At karaniwan na lang dalawang sitwasyon ang dahilan kung bakit nakukuha ang ganitong kakayahan. Una, kapag malapit ka ng mamatay. Ang dalawang sitwasyong ito ay madalas na nangyayari sa iyo. Sinabi pa ng master kay Xiaoqi na huwag mag-alala. Tanging kailangan lang gawin ay ituring ang mga multo na parang mga karaniwang tao lang. Huwag mong intindihin. Madaling sabihin ng master, pero, sino ba ang nakakaalam kung sino ang natatakot? Sa pag-uwi, nakasalubong ulit ni Xiaoqi ang isang babaeng kakaiba ang hairstyle. Pre, hindi ka ba maganda ang pakiramdam?
Sa mga sumunod na araw, si Xiaoqi, maging sa sasakyan man o naglalakad, ay laging nakakasalubong ang kung ano-anong multo. Walang matatakbuhan ang babae. Pinipilit lang niyang huwag matakot sa lahat ng nakikita niya. Ngunit noong check-up ng anak niya noong 8 buwan na ito, si Xiaoqi na immune na sa takot, ay nakakita ng isang bagay na nagpanginig sa kanyang buto. Ang babae sa ilalim ng ultrasound, ang kanyang anak na malapit ng ipanganak. Pareho pala ng mukha ng babaeng tumalon sa plataporma. Naalala niya ang naranasan niya sa elevator, ang pagkasaksi sa muling pagkabuhay ng isang multo. Kailangan niyang mahanap ulit ang girong dalubhasa. Pagkamatay ng isang tao, papasok ito sa proseso ng muling pagsilang. Tatanggapin ang hirap ng pag-ikot ng buhay. Ang bawat buntis ay may kaluluwang naghihintay na muling mabuhay. Pagsilang ng sanggol ay pagbabalik katawan na. Ang katotohanang ito'y mauunawaan ng mga babae. Ngunit bakit kaya yung babaeng tumalon sa plataporma ay pinipilit na habulin ang anak niya sa sinapupunan? Gusto niyang malaman ang dahilan. Kaya naman, sa paraang pagpapatiwakal, pinilit niyang magpakita ang babaeng multo, dahil alam niya na ang babaeng multo ay nasa tabi lang niya. Magpaalam ka na sa ate mo. Ah. Lalabas na ba siya? AAAAAAH. Halata namang ang gusto lang ng multo ay ang anak niya, at ayaw niyang mamatay ito. Pagkatapos, ipinagawa ni Xiaoqi sa kaibigan niyang reporter ang investigasyon. At sa wakas, natagpuan nila ang balita tungkol sa isang taong nagpakamatay sa Riles kamakailan lang. Sinundan ni Xiaoqi ang address at natagpuan ang tirahan ng babae. Ngunit laking gulat niya nang ang sumalubong sa kanya ay ang dating boyfriend niyang si Ajia. Asawa ko siya. Ako ba ang may kasalanan sa pagkamatay niya? Titiyakin ko bang mangyayari ito? Bakit mo ito itinago sa akin? Ang lalaking ito ay patuloy na naglihim kay Xiaoqi at nakipagrelasyon sa kanya. Mayroon na pala siyang asawa, at ang babaeng namatay ay ang kanyang asawa. Nung gabing iyon, tumawag si Xiaoqi sa lalaki. Balak niya sanang makipagkita kay Xiaoqi, pero hindi na rin nakatiis ang asawa niya. At sumabog. Kunwari walang nangyari. Wala akong narinig. Huwag mo nang pakinggan. Huwag kang magsisi. Pagsisisihan mo yan habang buhay. Anong nangyari sa boses mo? Anong nangyari? Sa huli, hindi ka na masasaktan. Pagsisisihan mo to habang buhay. Isang babaeng puno ng sama ng loob. Nang gabing iyon ay tumakbo siya papunta sa istasyon ng tren at tumalon. At ang babaeng namatay ay para makaganti kay Xiaoqi. Lagi siyang sumusunod dito. Samantalang ang lalaking walang puso ay dahil sa pagka-guilty at pagsisisi. Hindi na muling nagpakita kay Xiaoqi. Ang kaya na nating gawin ngayon ay ang pagsisikap na kalimutan ang pagiging anak niya sana sa atin.
Ang anak ko sa sinapupunan ay sa iyo. Gagawa ng anak natin ang asawa mo. Anong nangyari sa iyo? Bakit nangyari ito? Hindi pa naman ang due date ko, ah. Samantala, si Xiaoqi na isinugod sa ospital, ay nakakita sa katabing kama, si Ginang Joe, na pinasukan ng multo sa tiyan. Pero wala naman talaga akong magagawa para mapigilan. Huwag mong sasaktan ang bata, umalis ka na. Pwede ka nang lumabas. Ah, hindi naman pala siya anak mo. Hindi siya anak mo. Hindi niya hahayaang gamitin ng multo ang anak niya para magsilang ulit, mas gugustuhin pa niyang mamatay kaysa hayaang makuha siya ng multo. Kaya nag-isa siyang umakyat sa rooftop, at nagpas siyang wakasan ang lahat sa ganoong paraan. Doon lang napagtanto ng babae, na may nakakabit palang masamang espiritu ng babae sa tabi niya. Wala na siyang karapatang mamatay ngayon. Umakyat ulit siya sa mataas na gusali at tumalon. Ngunit nabubuhay ulit siya. Sa huli, sumuko na rin si Xiaoqi sa pakikipaglaban. Wala na siyang nagawa kundi hayaang mapasok ng multo sa kanyang tiyan. May mga batang dumarating sa mundo para magbayad ng utang na loob. Marahil sa nakaraang buhay ay mga magkaaway sila, ngunit sa buhay na ito ay naging pinakamalapit na tao na. Tanggapin na lamang ang tadhana, iwanan na ang lahat ng pag-aalala. Doon mo lamang matatanggap at mahaharap ng mahinahon ang lahat, dahil marami pang naghihintay na makapanganak. Hinga, buga, ulitin.